Welcome sa vlog natin ngayon. So magpapakain natin ng pusa ng beef stick. So ito yung beef stick mga kapinoy, ipapakain natin sa pusa. Ayan. Ayan. Kain siya ng beef stick ko mga kapinoy. Diba? Mukha siyang ano, no? Gutom na gutom mga kapinoy. So beef stick yung pinapakain natin. Ayan mga kapinoy. Ayan. Ito pa. Kain. Ito pa. Ayan ah. Ayan. Kain, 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 kain. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Oh, sarap na sarap siya. Ayan, oh. Ayan mga kapinoy. Sarap na sarap siya. Ayan mga kapinoy. Sarap na sarap siya. Ito yung bago kong alagang pusa ngayong araw na to. Beef stick ang pinakain ko sa kanya. O, diba? Sarap na sarap siya. Ayan mga kapinoy. Sarap na sarap siya mga kapinoy. Ayan. Mga kapinoy. Ayan. Sarap ng beef stick, no? Ayan, yung beef stick. Oh, umalis siya. Parang nahanginan siya. Punta siya dun. Yun, mga kapinoy. Ganyan pala yung pusa kapag hindi pa masyado sanay sa bago niya amo. Mag-alaga siya. Tawagin natin. Meow! Lumapit siya, di ba? O, di ba? Yun o. Yung mga kapinoy. Ayan po. Ano? O, di ba? Hawakan natin siya mga kapinoy. Ayan o. Ayan. Ayan o. Hawakan natin siya. Ayan. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan, kain ko ba? Ayan. Ito po. Ayan, ayan, ayan. Beef stick.
Ang kapal ng mukha nito.
So, galit si madam kasi pinakain ko doon ng beef stick. Kapal daw ng mukha ko. Sabi niya. Ayan o, meow. Meow. Kain pa beef stick. Ayan, beef stick. Ito, meow, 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 beef stick. Ayan sa taas, beef stick. Ayan. Sarap ng beef stick. Oh, di ba? Ayan, kain ka pa beef stick. Yan. Di ba? Sarap. Beef stick. Yan. Oh, di ba? Ganyan mag-alaga mga kapinoy. Ganda ng pusa na to. Parang Persian. So, yun mga kapinoy. Beef stick yan mga kapinoy, beef stick.
Yan mga kapinoy, di ba? Ganyan lang mag-alaga ng pusa mga kapinoy. Ayan. Beef stick. Ayan. Ayan pa, ayan pa. Ayan pa. Yan. Yan. Sarap. Busog na siya. So, subscribe lang tayo mga kapinoy ha. Subscribe lang tayo mga kapinoy and share and comment. So, tapos na siya kumain ng beef stick. Nagsalam dun siya sa baba. Sa baba, yun. Yun mga kapinoy. Ayun siya sa baba. Iinom ng tubig yan. Ayan, bumalik siya dito. Ayan, ayan, ayan. Ayan o. Ayan, ayan. Ayan o. Stick na naman. Ayan, nagpahawak na siya sa akin. Oh, <laughs> di may pusa na ako, di ba? Ayan. Ito. Yan. So, subscribe lang tayo mga kapinoy, ha. Yan.